Hello mga kahugot! Welcome to another episode ng Hugot Radio, kung saan pag-uusapan natin ang mga bagay na importante sa ating puso at buhay. Ako si Kuya Ron, ang iyong gabay sa paglakbay na ito. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang napaka-importanteng paksa, signs na nasa healthy relationship ka. Alam ko na ang lahat tayo ay uh, nagnanais ng relasyon na puno ng pagmamahalan, respeto at pag-unlad. Kaya naman samahan mo ako sa pag-unawa sa mga palatandaan na ikaw ay nasa isang malusog na relasyon. Isa sa mga signs na masasabi mong nasa healthy relationship ka ay may bukas na komunikasyon. Ang unang senyales na ikaw ay nasa isang healthy relationship ay ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon. Hindi kayo natatakot mag-usap ng mga bagay na mahalaga, kahit pa ito ay tungkol sa mga isyong mahirap pag-usapan. Ang komunikasyon ay parang tubig sa isang halaman. Ito ang nagpapanatili sa relasyon na lumago at manatiling buhay. Kung kaya niyo mag-usap ng walang takot na mapagbintangan o mapagalitan, nasa tamang landas kayo. Ang payo, subukan niyong maglaan ng oras araw-araw para mag-usap. Hindi lang tungkol sa mga bagay na dapat gawin, kundi pati na rin sa mga bagay na nararamdaman ninyo. Kung may issue, huwag itong itago. Pag-usapan agad upang maiwasan ang paglaki ng problema. Pangalawa, may pagtitiwala. Pagtitiwala ang isa sa mga pundasyon ng isang matibay na relasyon. Kung nagtitiwala kayo sa isa't isa, ito ay isang malakas na indikasyon na nasa healthy relationship kayo. Ang pagtitiwala ay hindi lamang tungkol sa pagiging tapat, kundi pati na rin sa paniniwala na ang iyong partner ay laging gagawa ng tama, kahit na wala ka. Ang payo? Palaguin ang pagtitiwala sa pamamagitan ng pagiging consistent sa inyong mga salita at gawa. Ang maliit na bagay tulad ng pagiging on time sa mga usapan ay malaki ang epekto sa pagtataguyod ng tiwala. At narito ang pangatlo, paggalang sa isa't isa. Sa isang malusog na relasyon, laging may paggalang sa pagitan ng dalawang tao. Hindi kayo mag-aalangan na magbigay ng espasyo para sa isa't isa at nirerespeto ninyo ang opinyon at desisyon ng bawat isa. Walang lugar ang pangmamaliit o pagmamataas sa isang healthy relationship. Ang payo, kung may mga desisyon na kailangan gawin, laging alamin ang opinyon ng iyong partner. Ipakita mo na pinapahalagahan mo ang kanyang mga naiisip at nararamdaman. Pang-apat na senyales na nasa healthy relationship ka, suporta sa mga pangarap at layunin. Isa sa mga pinakamagandang palatandaan ng isang healthy relationship ay ang suporta na binibigay ninyo sa mga pangarap ng isa't isa. Kung suportado ka ng iyong partner sa mga personal na goals at aspirations at ganoon din siya sa iyo, malaki ang posibilidad na nasa healthy relationship ka.
Ang payo, maging aktibo sa pagtulong sa iyong partner na makamit ang kanyang pangarap. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbibigay ng advice, pag-cheer sa kanya, o pagtulong sa anumang paraan na kaya mo. Ito ang Hugot Radio. Ang pinag-uusapan natin ay ang mga signs na nasa healthy relationship ka. Abangan ang mga susunod pang mga signs dito lang sa Hugot Radio. Narito lang panglima, nagpapatawad at marunong umamin ng mali. Lahat ng relasyon ay dumadaan sa pagsubok. Pero ang kakayahan niyong magpatawad at umamin ng pagkakamali ay isang malaking palatandaan na nasa healthy relationship kayo. Walang taong perpekto, kaya mahalaga na marunong kayong magpatawad sa isa't isa at umamin kung kayo ay nagkamali. Ang payo, huwag matakot na magsabi ng sorry kapag ikaw ay nagkamali. At kapag naman ikaw naman ang nasaktan, maging handa ka namang magpatawad nang walang hinihinging kapalit. Pang-anim na senyales na kayo ay nasa healthy relationship. Nagbabahagi ng parehong values at paniniwala. Ang pagkakaroon ng parehong values at paniniwala ay isang mahalagang aspeto ng isang malusog na relasyon. Kung pareho kayo ng pananaw sa mga importanteng bagay tulad ng pamilya, pananampalataya at mga moral na issue, mas madali ninyong maiiwasan ang mga hidwaan. Ang payo, pag-usapan ninyo ang mga importanteng bagay na pinapahalagahan ninyo sa buhay. Ang mga pagkakaibang ito ay maaaring pag-usapan at pagdesisyonan kung paano ito haharapin sa inyong relasyon. Ikaw ay nakikinig sa Hugot Radio. Ako po si Ronaldo at mamaya pag-uusapan natin ang mga susunod pang mga signs para masabi mong kayo ay nasa healthy relationship. Narito ang ating pangpito. May healthy na pag-handle ng conflict. Alam mo, ang bawat relasyon ay may mga hindi pagkakaunawaan yan. Pero ang paraan ng pag-handle ninyo ng conflict ay isang palatandaan kung healthy ang iyong relasyon. Sa halip na mag-away o magtanim ng galit, natututo kayong pag-usapan ng mga problema at maghanap ng solusyon. Ang payo, sa tuwing magkakaroon kayo ng conflict, laging tatandaan na kayong dalawa ay nasa parehong kupunan o team. Magtulungan kayo upang ma-resolve ang issue at huwag hayaan na sirain nito ang inyong relasyon. At narito ang pangwalo, nagbabahagi ng kaligayahan at pagtawa. Ang isang healthy relationship ay puno ng saya at pagtawa. Ang kakayahan ninyong mag-enjoy at magpatawa sa isa't isa, kahit sa mga simpleng bagay lang, ay isang malakas na palatandaan ng kalusugan ng iyong relasyon. Ang pagtawa ay nagpapalapit sa inyong dalawa at nagiging mas matatag ang inyong samahan.
Ang payo, maglaan ng oras para sa mga bagay na nagpapasaya sa inyo bilang magpartner. Maaaring ito ay ang panonood ng sine, pagluluto ng magkasama, o simpleng kwentuhan lang. Ang saya at pagtawa ay nagpapalakas ng inyong relasyon. Ito ang Hugot Radio, pinag-uusapan natin ay ang mga signs na nasa healthy relationship ka. Tutok ka lang. Narito na ang huling dalawa. Number nine, may pagpapahalaga sa isa't isa. Alam mo, sa isang healthy relationship, laging ipinapakita ninyo ang pagpapahalaga sa isa't isa. Hindi lang sa pamamagitan ng salita, kundi pati na rin sa mga gawa. Ipinapakita ninyo na mahalaga sa inyo ang isa't isa sa pamamagitan ng mga simpleng bagay na ginagawa ninyo araw-araw. Ang payo, huwag kalimutang iparamdam sa iyong partner kung gaano mo siya pinapahalagahan. Yung simpleng thank you o I appreciate you ay napakalaking bagay para sa kanila. At ang pangsampo, may foundation sa Panginoon. Ang huli at uh, marahil ang pinakaimportanteng palatandaan ng isang healthy relationship ay ang pagkakaroon ng foundation sa Panginoon. Kapag ang iyong relasyon ay nakasentro sa Diyos, ito ay nagiging mas matatag at matibay. Nagtutulungan kayo sa paglago ng iyong pananampalataya at pinapanatili ninyong ang Panginoon lang ang sentro ng iyong relasyon. Sabi sa First Corinthians thirteen verses four to seven, ang pag-ibig ay mapagpasensya at magandang loob, hindi mainggitin, hindi nagmamapuri, hindi palalo, hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin, at hindi nag-iisip ng masama. Hindi natutuwa sa kasamaan, ngunit nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay laging tapat, laging mapagkakatiwalaan, laging puno ng pag-asa, at laging nagtitiis hanggang wakas. Ang isang tunay na malusog na relasyon ay may pagmamahal na nagmumula sa Diyos. Magpasensya, maging mabait, at maging tapat. Mga kahugot Radio, tandaan natin na isang healthy relationship ay hindi perpekto. Pero ito ay puno ng pagmamahalan, paggalang at pagtitiwala. Huwag tayong matakot na magtrabaho para mapanatili itong malusog. Sa tulong ng Panginoon, kaya natin magkaroon ng isang relasyon na magbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan at kapayapaan. Mga kahugot Radio, hanggang sa susunod nating episode, lagi ninyong tatandaan, sa Hugot Radio, pag-ibig ang ating puhunan. Maraming salamat sa pakikinig. Again, ito ang Hugot Radio. Always believe in love and keep the flame burning. Bye for now. I'll see you next time. God bless you.